Magandang araw po, ako si Gabs Fidel at ito ang Landas ng Pag-asa. Ang atin pong ebanghelyo sa araw na ito ay galing sa sulat ni San Lucas, Kabanata labing isa, mga talata labing apat hanggang dalawamput tatlo. Sa atin pong ebanghelyo, mababasa natin ang isang kwento kung paano si Jesus ay nagpaalis ng demonyo sa isang lalaki na naging sanhi ng pagkapipi nito. Uh, sa kwento, mababasa po natin na despite na mabuti ang ginawa ni Jesus mag-drive out ng, ng demon sa katawan ng isang lalaki, siya po ay pinagbintangan ng mga tao na siya daw ay uh, humingi ng tulong sa prinsipe ng kadiliman o prinsipe ng mga demonyo. At ngayon pong araw na ito, atin pong pagnilayan ng dalawang bagay na magiging daan upang suriin ang ating mga sarili, lalo ngayong nasa panahon po tayo ng Kwaresma, pagninilay natin upang mapalapit tayo lalo sa Panginoon. Ang una po ay kagaya ng pinagdaanan ng ating Panginoong Hesus, ang akin pong paanyaya ay manatili tayo gumawa ng mabuti at naayon sa Panginoon sa kabila ng pangahamak at panghuhusga ng iba o kaya ng ating mga sarili. Sa Ebanghelyo po natin, ano, mababasa natin si Jesus, napakabuti ng ginawa, nakatulong sa kapwa. Ngunit pinagbintangan pa siya na nakapanig daw po siya sa masama. Hindi ba tayo rin po bilang mga tagapagsilbi sa ubasan ng Panginoon, atin din pong pinagdadaanan yan paminsan-minsan, na alam natin sa ating mga sarili na gumagawa tayo ng mabuti, pero may mga pagkakataon na may resistance. Unang-una, resistance uh, within ourselves, sa kalooban natin. Kasi aminin man po natin o hindi, sa atin pong mga sumusunod sa Panginoon, for some reason, may mga pagkakataon na mas mahirap gumawa ng mabuti. Ang sinabi po rin ng Panginoon sa, sa, sa Bible, um, laging, laging may unos, hindi mawawala ang bagyo sa buhay ng, ng tao. At ganoon din po tayo tuwing gumagawa ng mabuti. Sa kalooban din po natin, may mga resistance. Kasi ang paggawa ng uh, mga bagay na ayon sa Panginoon ay not all the time madali. In fact, may mga pagkakataon na sobrang hirap. Dahil tayo ay may mga biases, may mga kagustuhan, may mga gustong ipagpilitan. Ngunit ang aking paanyaya ay piliin na gawin ang mga bagay na ayon sa kalooban ng Panginoon. Pangalawa, pangahamak ng iba.
Lalo po sa atin mga nagsisilbi sa simbahan, hindi ko alam kung hindi lang ba minsan sanay ang ibang tao na may gumagawa talaga ng mga mabubuting bagay na walang kapalit. Ngunit kasama po yan sa ating paglalakbay. Sinabi rin po ng ating Panginoon na tayo ay mag- mag- magiging mga sheep among the wolves pag lumabas tayo at uh, nagpamalita ng mabuting balita ng ating Panginoong Hesukristo. At palagi po yan hindi mawawala. May mga sasabihin ng iba, may, may manghuhusga, ngunit ang ating pong Panginoon ay tumitingin sa kung ano ang nasa ating mga puso. At yun po ang una, piliin gumawa ng naayon sa Panginoon sa kabila ng pangahamak at panghuhusga. At ang pangalawa pong bagay, sinabi po ng ating Panginoon sa dulo ng ating ebanghelyo ngayon, ang sabi po niya, ang hindi panig sa akin ay laban sa akin, at nagkakalat ang hindi tumutulong sa akin mag-ipon. Sa panahon po ng Kwaresma, tayo po ay inaanyayahan na magbalik loob sa ating Panginoon. At ang kagustuhan po ng Panginoon, ayaw niya ng parte lamang ng ating mga pagkataong ibibigay sa Kanya. Ang sinasabi po ng ating Panginoong Hesukristo ay ibigay mo lahat. Ibigay mo ang lahat ng aspeto ng buhay mo at gawin mo siyang Diyos ng lahat ng ito. Halimbawa po sa amin po sa Youth Mission, sa aming community, sa pamilya. Madalas po, lalo nung mga uh, bata pa kami, ako po specifically, sinas- nasasabihan po na ako ng aking mama na ang bait-bait ko daw pag nasa labas ako. Pero pagdating po sa loob ng bahay, iba ang aking ugali. At marami pong dumaan sa ganyan, lalo ng mga kabataan. Mabuti na lang po sa awa at grasya ng Panginoon, nagbago na po tayo. Pinipilit po natin maging mabuti. At ano pong mensahe nito? Hindi maaari na ang isang parte ng ating buhay ay sa Panginoon at ang isa naman ay hindi sa Kanya. Ang gusto ng Panginoon ay ang lahat, lahat sa atin. Ibibigay natin sa Kanya. Uh, pagdating po sa pagsisilbi sa Panginoon, walang tinatawag na gray, walang tinatawag na gray area. Either you are helping build the kingdom of the Lord or hindi. Either nag-aambag tayo, tumutulong tayo mag-ipon, o nagkakalat. Yun po ang sinasabi ng ating Panginoon. Sa panghuli po, ang aking po imbitasyon, malapit na po ang mga mahal na araw. Nais ko po kayo imbitahan na suriin Ang ating mga sarili. Alin ba sa mga aspeto ng ating buhay ang hindi pa sa Panginoon? O kaya sumasablay-sablay pa po tayo sa aspeto ng trabaho, mga, uh, relationships with family members, relationships with co-workers, uh, mga negosyo natin, o kaya yung pag-aalaga natin sa kalusugan natin, uh, pagiging mas kamukha ni Kristo, pagmamanage ng ating mga finances. Meron bang mga areas pa ng buhay natin na hindi sa Panginoon? Babalik po ako sa una kong punto. Ang laging may panghusga. Minsan galing sa mga sarili natin o kaya galing sa iba. Ngunit, uh, muli po ang paanyaya ng ating Ebanghelyo sa ngayon, ibigay natin lahat sa Panginoon. At uh, sa panghuli, may pangako rin po ang Panginoon that when we seek Him first, everything will be added unto us. Kaya muli po, piliing gumawa ng mabuti at naayon sa Panginoon sa kabila ng pangahamak at panghuhusga. At pangalawa, ibigay ang lahat-lahat ng aspeto ng buhay natin sa Panginoon. Kung kayo po ay na-bless at na-inspire ng reflection natin sa araw na ito, huwag po kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gayon din po ang page natin. At pwede po kayo mag-tag sa comments ng inyong mga kaibigan. Muli po, ito si Gabs Fidel para sa Landas ng Pag-asa.